Pwede na ba magsimula ang twenty K sa negosyong scrap? Ah, yan ang comment sa atin, ano? May nag-comment sa atin si Kwan sa YouTube, ano? Kundis T V. Ano? At tanong niya, anong mga kalakal ang madaling i-dispose at saan-saan pwede magbenta kapag ka nagsisimula pa lang? So, pag-usapan natin yan mga kabubog, ano? So, kapag ka nagsisimula ka pa lang, syempre may twenty K ka, kailangan uh, bili ka ng timbangan kahit twentyhan lang o kwan, ano, sampuan, kiluhan, ano. Tapos dapat kung halimbawang may kulong-kulong ka, kulong-kulong o yung top down na motor, o kung ano man ang sasakyan mo dyan, may multicab ka o ano. So yun ang pagsimulan mo sa twenty K, ano. Ang gagawin mo, uh, punta ka sa mga alam mong pinakamalalaking junkshop dyan sa lugar mo na may mga nagbebenta rin na mga nakakulong-kulong, ano. Ah, humingi ka ng price list, ano. Mga dalawa hanggang apat na junkshop na malalaki. Humingi ka ng price list. Pagkumparahin mo yung kuan price list nila kung sino ang pinakamaganda sa kanila mag presyo, ano. Ganon, kapag ka nagsisimula pa lang, magbebenta tayo sa mga pinakamalalaking junkshop na nag, pinagdadalhan niyang mga magbubuti na yan, mga kulong-kulong na yan. Huwag ka sa mga magbubuti magbebenta. Parehas mo lang yan mamili. Doon ka magdadala sa pinakamalalaking junkshop dyan sa lugar mo na magbibigay sa iyo ng special price. Sabihin mo magsisimula kang mamili, bigyan ka ng presyo, ano, para may basihan ka kung magkano mo bibilhin sa customer. Pagkatapos, pagkapamili mo, ibenta mo kaagad. O, tapos utay-utayin mo ng pag-aralan paano magkamada ng buti, paano mag-segregate. Nandito naman ang nandito naman ako, pwede ka namang magtanong sa akin. No. Ah, four hundred videos yang aking kwan, isa-isahin mo lang at matututo ka ng lahat-lahat, ano. So kapag ka napalago mo na yan, gusto mo na rin magtayo ng junkshop, ang hahanapin mo naman ay kung saan nagbebenta ang mga junkshop. Saan ba nagbebenta ang mga junkshop? Doon niya nagbebenta sa tinatawag na rektahan, ano. Halimbawa, rektahan ng bakal, rektahan ng kwan, ng yero. Pag nakita mong yung rektahan ay may mga press na yero, nagpe-press ng bakal, ibig sabihin, rektahan yun. Ano, doon nagbebenta ang mga junkshop, ano. Yun namang mga ganong rektahan ay dinadala sa Kalaka, sa tunawan ng bakal. O yung mga kwan na yero ay ini-export, ganon. So, kapag junkshop owner ka na, sa mga rektahan ka na magde-deliver. Kapag kaya kayo nagsisimula pa lang, sa mga junkshop na malalaki ka magde-deliver. So ganon, uh, step by step, ano. Kumbaga sa mga pabaliktad na negosyo, halimbawa mga kuan, mga tindahan, uh, may tinatawag na provincial distributor, uh, local distributor, ano, ganon, uh, level level o kuan, ano, step by step, ano. Ganon ka muna magkukuan, magsisimula. Pagka marunong na marunong ka na, o saka kayo magtayo ng junkshop. Halimbawang kabisado mo na lahat, mga reject, kabisado mo ng ikamada, kabisado mo na lahat ng mga bagsakan, uh, malago na yung puhunan mo, yon, mag junkshop ka na, ano. Pero kung halimbawa twenty K, ganun lang muna, ano, habang inaaral mo, yon. Ano, basta may sasakyan ka na kahit ganito kalaki, o Rosco, o multicab, o kaya kulong-kulong. So ganun. Pwede ka nang magsimula. Mas maganda nga, magsimula na maliit, malugi ka man, maliit lang, no. Kasi kaysa magsimula kang malaki, pag nalugi ka, malaki din, no. So, ganun. Eco-aid muna, magbubuti muna habang pinag-aaralan. At mas maganda talaga magsimula ng maliit. Yun ang may payo ko sa mga kwan. Kahit may kwan pa, may malaking puhunan pa, no. Magsimulang maliit at malugi man, maliit lang, ano. Kasi nga, hindi hindi pag nagtayo tayo ng negosyo ay click agad, ano. Saka na kumuha ng mga tao, ng mga tauhan pagka marunong na. Alam na natin ang mga pasikot-sikot. So yun lang muna, ano. Mag-comment lang kayo kung may comment kayo, magtanong lang kung may tanong, ano. Paki-share, paki-follow, paki-subscribe. So yun lang muna mga kabubog sa araw na ito.